Dumating na pala yung asawa ko, inutusan kong bumili ng sako mga kasari dahil ang dami na naghahanap at naubusan na nga kami ng sako. At mayroon nga bad news dito sa sako mga kasari dahil nga ang sako ay tumaas na. At yung pinabili ko sa kanya ay apat na ganyan, pero ang sabi niya ay dalawa lang daw dahil nga wala ng sako at nagkaubusan na. At ang bad news nga mga kasari ay ang bili lang namin dito sa sako ay 6, ang binta namin ay 8 pesos. Ngayon nga ay 8 pesos na yung kuha namin. Syempre ang binta namin ay nasa 10 pesos mga kasari. Sobrang binta kasi ito at mabilis nga maubos. At dahil marami pa naman ako mga Lucky Me Chicken mga kasari, bali Lucky Me Beef na lang yung aking binili. Mga pansit canton din ako bumili dahil mayroon pa naman dito sa aking tindahan. At dito naman sa gatas, yung Birch Tree lang nga lang ang naubos mga kasari dahil marami pa naman ako dito na mga Bear Brand. At dito sa mga juice, Nestea talaga ang pinakamabenta sa aming tindahan mga kasari, kaya bumili lang din ako. Dito naman sa mga tuyo at suka mga kasari, bali maliliit lang muna yung aking binili dahil marami pa naman ako na malalaki. At bumili rin pala ako nitong Coco Mama dahil sobrang binta talaga at mabilis maubos dito mga kasari at lalong-lalo na itong ketchup, kaya bumili pa rin ako kahit mayroon pa ako dito. Bali, niriripak ko ngayon mga kasari itong pamintang crack dahil kakaunti na lang yung aking pamintang crack na aking tinitinda dito sa aking tindahan. Tapos ang bili ko dyan mga kasari ay nasa 1/4 mga kasari at ayan na nga, nagripak-ripak na nga ako isa-isa dyan mga kasari at nakatatlong haba na nga ako dyan sa pagre-repack mga kasari. Napansin ko na talaga na mayroon gumagalaw dito sa paminta. Tinry kong piliin isa-isa mga kasari at nilagay ko doon sa salaan, kaya lang hindi talaga kaya mga kasari at marami talagang gumagalaw at maraming uod nga dyan sa paminta mga kasari. First time ko nga bumili ng paminta, sa tagal-tagal kong bumili, ngayon lang talaga ako na-discover o ngayon lang ako nakabili ng mga paminta mga kasari na aking tinitinda na ito ay may uod. Kaya yung ginagawa ko, tinigilan ko at tinapon ko yung aking niripak mga kasari na itong paminta dahil ayaw ko naman masira sa aking mga customer kahit na wala akong tubo o hindi pa ako nakabinta dyan mga kasari ay hindi ako manghinayang na itapon dahil nga baka masira ako dito sa aking mga customer. Dahil hindi ko nga tinapos yung aking pagre-repack ng paminta mga kasari, syempre dito naman ako sa chlorine. Nagrepack ako dito ng chlorine mga kasari dahil wala na rin ako maititinda o wala na rin ako maibigay sa aking mga customer. Balak ko sanang pagkatapos kong magrepack ng paminta ay isusunod ko itong chlorine, kaya lang mga kasari tinapon ko nga yung paminta na aking nirepack. Kaya pagkatapos ko nga itapon, syempre ito naman yung chlorine ang ripakin mga kasari. Ali dito sa chlorine mga kasari, 1 kilo lang pala yung aking binili dahil ayaw ko rin mangyari na mamamasa ito sa lagayan mga kasari pag marami ang aking bibilin o maraming iripakin dahil meron talagang chlorine na mga kasari na madali kasi mabasa, masira lang, masasayang lang yung aking paninda. Yung nakadress ka, akala mo sa handaan ang punta, yun pala nakalimutan mo na tindera ka pala. Kahit nga ganito yung suot ko mga kasari na akala mo sa binyagan o sa handaan ang punta, ayun pala magdi-display lang pala ng kanyang mga paninda. Wala naman siguro masama na ganito yung suot ko na akala mo sa handaan ang punta, ayos at magdi-display lang pala ng aking mga paninda dito sa aking tindahan. Dahil sa sobrang init mga kasari, naisipan ko nga itong suotin. Dahil wala lang, gusto ko lang, feeling ko lang, yun pala aakyat bababa lang ako at magdi-display ng aking mga panindang chichirya dito sa aking tindahan mga kasari. Dahil tingnan mo naman yung aking lagayan dito mga chichirya ay kakaunti na lang natira at kailangan ko nga mag-refill ng mga paninda.